So ito na yung part two ng ating D P E D uh, male uniform. Atin na siyang duplikitan. Pakita ko lang na naka-arrange na ito na para ma para maipaliwanag ko bakit tatlo ang guhit ko. So sinabi ko na na itong nasa gitna na guhit, eh, ito yung tagpuan ng uh, butunis. Dito ang butunis ila, nalaga, na, nakalagay ito, hilira na to. Tapos ito, ito yung mga allowance na ano, uh, yung sumobra doon sa, yung sa placket ito. Ito yung placket. Tapos sa gitna ng placket, ito yung butones. At dito rin sa gitna na to, dito tayo kukuha ng para sa back panel natin. Dahil ito ang kabuuhang sukat na ating kinukuha. Ito, dito, ito. So, tapos may labis tayo dito na one and a half para ito sa ating uh, gagawin na uh, placket. Kasi hiding button ito. So, atin ang ano, pakita ko na ang, ang ating pagduplicate para kung saan tayo magduplicate, ma makikita ninyo kung saan banda tayo magduduplicate. Paano tayo magkuha. So, ito. Ito na. Tingnan natin kung kita ba sa ating camera. Yung doon banda. Kita naman. Ah, sige, dito banda tayo. Pag dito sa bandang, doon tayo, doon tayo banda. Ganun lang natin. Yan, dito tayo. Yan. Tapos dito tayo magkuha ng ano, pang ating pang overlap sa ano, yung placket natin. Dito tayo guguhit. Dito. Hanggang dito tayo. So, yan. Yung ating dinuplikitan. Yan, hanggang dito sa may baba. Ayan, oh, nandito. Dito tayo. So, balik tayo doon sa taas. Ito na tayo. Dito tayo magduplicate ngayon.
Itong aking mga tabas ay meron na itong allowance na half inch para sa ating pakain sa tahi. So huwag na tayong magdadagdag pa ng allowance pag nagtatabas tayo dito. Pagka sinundan ninyo ang aking paraan, ay wala nang dagdagan yan ng ano, allowance pa sa tahi. May mga allowance na yung tabas ko. Ayan. Saka pagka ang ating pagka ang ating Dixon ay medyo ayaw ng uh, magguhit, medyo malabo na, hasain lang natin. Kailangan meron tayong liha, ganyan, oh. Hasain lang natin para bumalik yung kanyang sigla, yung matingkad uli yung kanyang kulay ng pagguhit. Kailangan lagi tayong mayroon dalang liha para sa ating pangguhit. Hahasahin lang natin pagka medyo pumupurol na. Yan. Palagyan natin dito ng ano, yung ating kuan. Tapos dito yung ating laylayan. Yan. Tapos ito. Yan, tapos ito. Tatlo ang guhit ko dito sa baba kasi uh, atin itong eh, clean finish. Kasi ating guguhitan yan eh. So ito na. Kuha na natin yung kwan. Ating yan. Makita ko yung, yung tinatlong clean finish ko. Yun dito. Yan, ginuguhitan natin dito. Yan, guhit dito. Eh, tatlong guhit yan, oh. Yan, tatlong guhit. Yan yung ating kwan. Yan yung ating laylayan. So, ngayon, atin na itong putulin. Paliwanag ko lang uli, ha. So, yan. Yung, yung sa Unang guhit natin, dito tayo mag ano, dito tayo mag-duplicate o ng sa para sa ating pagsatila na. Kasi dito yung yan yung pinaka ano eh, lulupin, nakaganyan yung pinaka overlap. Ito yung itatago eh. Yung nakaganyan yan eh. Yan, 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 yan. Yan. Yung pinaka-placket. Eh, pag pangalabas ang butones, kita siya, ganun lang. Dito na yung butones sa gitna, di ba? O, yan, yung gitna. Yan. Oh. Paglabas ang butones, pagkita ang butones, oh, ito na. Ito na yung butones, nakahilira. Yan, dito nakahilira hanggang baba. Yan. Kaya dito ang dito tayo kukuha din ng back kasi ito yung kabuuan ng sukat. So sana naunawaan ninyo itong aking kung bakit ganito ang aking pagguguhit. Tatlo ang aking ginuguhitan. Ito ay palatandaan lamang na dito sa back at saka ito ay para sa tagpuan ng zipper. Ay, zipper, excuse. Oh, pwede rin zipper at saka butones. Oh, pares lang naman sila dito. Pag zipper, zipper. Pag butones, butones dito rin sa gitna para maging sakto ang sukat ng buong katawan. So atin natin, atin ang tatabasin ito. Yan. Yan na yung resulta ng ating ano, pakita ko lang. Yung ating ginuhitan tatlo yan. Yan siya. Yan. O, tabasin na natin to. Sundan na lang natin yung guhit. O, huwag tayong lumabas sa guhit. Kasi wala nang allowance tayo, kundi puro may allowance na yan na kasama. So, ating duplikitan ito. Yan. So, tabasin na natin. Ang tabas natin ay ganito. Yan. Lagyan natin ang dagan. Daganan natin. Ito tayo. Pakita ko sa inyo bakit tatlong guhit yan. Mamaya. Pupunta na tayo dyan. Ito tayo muna sa taas.
Ganito kalapad ang aking allowance sa kapag nagano ako, nagawa ako ng barong. Kanyang kalapad. Pag tumaba siya, kahit mga tatlong pulgada o dalawa, two inches ang itataba niya, pwede pang paluwagan yung kanyang ano, kanyang barong. Yan, duplicate tayo. Dito, duplicate na rin tayo dito. Duplicate na rin tayo. Yan. Lagyan natin dito ng kwan. Duplicate. Kaya tatlong guhit ito dahil ganito yan. Guguhitan din natin sa ilalim. Kasi atin itong eh, may, may paganyan tayo eh. May paganyan tayo. Yan. Yan. So, yan.
So, bali dito sa ilalim, tatlo rin to. Tatlong guhit to eh. Iusin lang natin yung guhit. Yan. Yan o. Oh. Yan, tatlong guhit na yan. Yan. Ayusin natin yan. Pag nagtahi tayo mamaya, yung sa clean finish natin, eh, nakaganyan yan eh. Nakaganyan yan. Yan. Kaya tatlong guhit yan. So, yun yung ating duplicate. Yan, ito yung allowance. So, mamaya, igaganyan yan mamaya eh. Siksik dito natin yung kwan, yung ating pampatong sa ibabaw. Yan. So, doon na tayo sa back. Dito tayo. Natin pa dito. Tingnan natin kung kasya ba. Allowance. Di kasya. Ilahin natin ng konti. Dagdagan natin ng konti.
Ayan, ito mo, yung ating back. Ah, yan, dito. Tinapat natin dito sa gilid ng ano na to. Hanggang sa baba yan. Yan, straight yan. Hanggang sa baba. Nakatapat dito sa may gitna na guhit. So, yan ang ating uh, pagtatabas. Mga mananahi, ganito naman, lahat naman ganito. Kaso lang, yung guhit nila minsan dalawa lang. Sa akin, tinatlo ko ito para maunawaan ng uh, nag-aaral ng pananahi kung bakit tatlo. Para maano nila. Pag uh, maintindihan nila. Uh, kaya pala ganyan tatlo ang aking guhit. Ito na atin ang guhitan. Ito na tayo. Kaya atin ang putulin ito. Base na natin. Yan. Ganon din dito sa baba. Ganon din dito sa, sa back panel. Tatlo din ang guhit niyan. Yan. Yan. Tatlo ang guhit. Na natin. So, dito sa ating pataytay o back yoke, mayroon tayong one, ano lang, three and one fourth. Pati dito sa taas, mga three and one fourth lang. So, yan yung dito tayo duplicate.
Duduplikita na natin. So, dudukutin na natin sa ilalim. Yan. Para sigurado tayo na hindi na tayo magdudukot mamaya. Ito nang alisin na natin para atin na siyang tabasin. Yan. So, naunawaan na ng mga gustong matutong magtabas. Atin ang naipaliwanag yung kung bakit tatlo ang aking guhit pag ako nagtabas. Ito na, kinuha na natin yung back panel. Medyo puro lang aking gunting. Sumasabit-sabit. Yan. Yan. So, mayroon ng ano eh. Mayroon ng duplicate. Ito na lang duplicate natin. Lagyan ko lang ng pin dito para di siya uusog-usog. Kahit hilahin natin, di, di na siya uusog. Ganyan. Yan. Yan yung sinasabi ko. Tatluhin natin ang guhit. Yan. Guhit dito. Sa guhit dito. Duplicate niyan para sa lupi. Yan. Ito isa. Yan. Ganon din dito sa kabila. Ayusin natin yung guhit para ma para makita. Tapos yon dito, guhitan natin.
Yan. Tatlong guhit. Pagdating sa laylayan. Kasi gaganon natin yan mamaya pag nagtahi tayo. Para clean finish. Ganyan. No? Yan, dyan tayo tatahi. Yan. So, malaki pa ang sobra para sa ating kwan. Ito pang placket na ito. Tanggalin natin. Putulin na natin yan. Pang placket na ito. Yan. Pang placket na yan. Kuha tayo ng manggas. Yan. Dapat duplicate tayo. Ito na tayo sa gitna ng tila magduplicate para sabay na yung kabilaan.
So, lagyan natin ng tanda. Para tandaan to na ito ay sa bandang harap natin ipupwesto. So, yan na. At dito naman ay para ito sa para sa back yoke. Back yoke na naman ang ating kuhanin. Putulin ng tabasin na natin to para walang hassle sa tulak-tulak. Kasi dudukutin natin eh. Yan. Kaya yung atin itong na-duplicate, duplicatein natin pati sa ilalim. Pati dito, duplicate na rin natin. Tapos dito, atin na siyang guhitan. Allowance ito para sa tahi. Para dito tayo puputol. Yan. Kung bakit yung aking back yoke ay di porma. Kasi pagkatapos kong maikabit ito, pagkatapos kong makabit siya sa back yoke, plansahin ko. Pagka-plansa ko, saka ko pa siya tabasin na kahawig. Hawig dito. Yan, sundan ko na. Pag nakabit ko na siya, kakabit ko muna, itatahi ko muna yan eh. Yan, tatahi ko muna. Pagka natahi ko na, halimbawa ito, halimbawa ganyan. Kunin natin yung ano, bakit? Kunin natin yung back. Ito. Ito. Yan. Ito yung back yoke natin. Kakabit ko muna siya. Yan, kabit ko muna diyan. Pag nakabit ko na, paplansahin ko siya muna. Pag naplansa, saka ko siya tabasin. Nasundan ko ito para magkasinlaki talaga sila. Walang, walang labis, walang kulang. So, yun ang aking ginagawa. So, para sa mga baguhan sa aking uh, channel, paki-subscribe lang, share and like para matulungan niyo ninyo ako sa aking uh, pag, uh, pagbibideo, sa aking pagbablog. Ayun lang ang aking uh, yun lang ang tulong na magagawa niyo sa akin, na napakalaking tulong ay yung i-subscribe niyo. Mag-subscribe kayo sa aking channel. At sa inyo lahat ng mga tumatangkilik at sumasubaybay sa aking mga pagtuturo, di ako magsawa sa inyo magsasabing maraming salamat po sa inyong lahat.